Magandang araw mga idol. So welcome na naman po dito sa ating munting channel mga idol. So ang pag-uusapan po natin ngayon sa video natin na ito mga idol ay about itong video natin na ito mga idol, no?
Po.
Ang pag-uusapan po natin sa video natin na ito ay para po sa mga gustong magpa-stainless gutter at saka sa uh, sa liso lang mga idol or sa colored colored na plain sheet lang mga idol. So magkano nga ba yung pagitan nila mga idol? Magkano nga ba ang magpapa-stainless gutter? Magkano rin po ba ang diferensya nila ng color color roof mga idol or yung original na?
So,
So i-base po natin siya sa presyo ng original na uh, stainless mga idol, yung three oh four at saka yung original din po na color roof mga idol tulad ng Union po mga idol. So ito mga idol, ito po yung mga pinakamahal na uh, uri ng uh, ginagawa nating gutter mga idol. So bale ang pag-price po natin dito mga idol ay cut twenty-four po siya mga idol or hati lang po sa four by eight na plain sheet. So bale cut twenty-four po mga idol. Doon po natin siya doon po natin i-base yung price nila mga idol kung magkano nga po ba ang magpapa-stainless gutter at saka sa uh, color roof mga idol na original. Yan mga idol.
so,
Kung interesado ka mga idol, no, kung interesado, interesado kang malaman kung magkano yung diferensya ng magpapa-stainless at saka sa magpapa-color roof, so wag mo lang po i-skip tong video natin na ito mga idol. Ay talagang ito po'y makakatulong sa inyo mga idol. Para po sa mga gustong magpa-gutter dyan ng stainless or at color roof para hindi kayo magsisi sa huli mga idol. So start na. So pag-uusapan po natin dito sa video natin na ito mga idol kung magkano po yung diferensya ng presyo nila. So bago tayo magsimula mga idol, wag po sana natin kalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-click na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload na video mga idol or about sa aking life mga idol. So start na tayo mga idol. So pag sa pagpapagawa po kasi natin ng gutter mga idol ay nakadepende po sa laki ng ating sanepa mga idol, no? So yung sanepa po natin, kapag po yung sanepa natin mga idol ay yung po, kapag po yung sanepa natin mga idol, no? Kapag yung sanepa natin ay ten inches lamang po yung lapad niya at saka eight feet po yung haba. So kapag ten inches, so dalawang sanepa lang naman yung pagpipilian natin mga idol, no? Meron pong ten inches at saka meron din pong twelve inches mga idol. So kapag ten inches kasi yung ano natin mga idol, ten inches yung ating sanepa, ang dapat lang po nating ipagawa doon mga idol ay cut sixteen lamang po yung ating uh, gutter mga idol. Cut sixteen or cut eighteen po yung okay doon mga idol. So kapag naman po twelve inches mga idol, no? So yun mga idol, pwede po natin yung gamitin nyo ang uh, twenty-four inches mga idol o or hahatiin lang po yung plain sheet.
Kaya dito sa pagbebesan natin na price dito mga idol ay cut twenty-four lamang po, hindi po cut sixteen mga idol. So para po sa mga gustong magpa-stainless gutter dyan, itong video na po na ito ang para sa inyo mga idol. So kaya ko ginawa tong video na to mga idol, no, para po may basehan kayo sa mga hindi pa nakapag, uh, nakapagpa-gutter dyan or sa mga gustong magpa-gutter pa lamang mga idol. Kaya kung kayo, kung nagbabalak po kayo magpa-gutter mga idol, no, kung stainless or yung colored po yung gusto nyo, ay huwag nyo pong i-skip tong video natin na ito. Kailangan nyo panoorin ng buo para uh, may basehan na kayo mga idol kapag nagpatayo po kayo, uh, kapag nagpa-gutter po kayo mga idol. So dito muna tayo sa color roof mga idol, no. Magkano po ba ang magpa-color roof? Pero, pero tong presyo na ito mga idol, no, nasa point four at saka point five lamang po tayo mga idol, no. point four na color roof at saka point four na um, stainless mga idol. Yun po yung pagbabasehan natin mga idol. So kapag nagpa ano tayo mga idol, no, kapag nagpa stainless gutter po kasi tayo na yung point four mga idol, bawat isang piraso po kasi ng cut twenty-four na point four mga idol ay nasa one eight po mga idol. Nasa one thousand eight hundred po yung presyo niyan mga idol. Yung pinaka, basta yung original mga idol, dahil mahal po talaga yan. Yung original na, yung, basta three oh four mga idol, mahal po yan. Dahil meron pong yung mura lang mga idol, nasa mga one two fifty, ganun lang. Pero yung ano po na yun mga idol, or nasa one five. Pero yung plain sheet po nun mga idol, yung two oh two kasi yun mga idol, yung kinakalawang po mga idol. So, nas, yung presyo po ng ating stainless na point four mga idol ay nasa one thousand eight hundred po yung isang piraso ng cut twenty-four mga idol. So kapag eleven piraso po yung ano natin, eleven pieces po yung kailangan natin. So ita times po natin yung one eight mga idol ay nasa nineteen thousand eight hundred po siya mga idol. Yung, uh, yung point four mga idol ha. Pero ito, itong sumunod naman mga idol, uh, yung price po ng point five mga idol. So magkano ba yung price ng point five mga idol? So kapag point five kasi mga idol ay mas mahal na po iyon mga idol dahil mas matibay naman yun mga idol. So same na stainless din to mga idol, no? three oh four pa rin po tayo dito mga idol dahil hindi po kami gumagamit mga idol or hindi po kami nagpapa-order ng yung mura lang na mga kwan mga idol or yung madaling masira, dahil kapag kapag yung mura lang din yung ano mga idol, yung irerekomenda mo sa mga customer ay madali lang pong masira. Baka sa susunod ayaw na po nilang bumili sa'yo dahil ang akala nila ay original po yung binebenta mo. So itong point five mga idol ay nasa two two po yung isa nito mga idol, no? Yung cut twenty-four mga idol nasa two thousand two hundred po ang isang piraso mga idol. So kapag ang kailangan mo din dito mga idol, no, ay eleven pieces, nasa twenty-four thousand two hundred po yung price ng eleven pieces mga idol. So bale two two times eleven po yan mga idol. So kung yung kaninang point four mga idol, ang price po nun mga idol ay nineteen thousand eight hundred. Ito namang uh, point five is nasa twenty-four thousand two hundred mga idol. So meron po silang diferensya mga idol. So malaki rin po yung, yung diferensya nila mga idol. Pero kapag nag-order po kayo ng point four, ay mas mag-order na lang po kayo ng point five mga idol para mas sure naman mga idol. Pero okay lang din po yung point four mga, mga idol, basta stainless dahil lifetime na rin po yun mga idol. Mga maabot na rin po sa ilang taon yun mga idol. So yan mga idol, no, nasabi ko na po yung price ng ating mga stainless. So magkano rin po ba yung diferensya nila sa point, uh, sa ano mga idol, no, sa mga color roof? Pero itong color roof natin to mga idol ay original din po mga idol dahil maabot din po ng taon to mga idol, sa mga ten years ganun mga idol, depende lang po sa uh, may-ari kung nagpapapinta po kayo mga idol. Hindi po katulad ng ibang uh, hindi po katu hindi po siya katulad ng ibang plain sheet mga idol na madali lang po masira mga idol. Na madaling kalawangin, madaling nagfe-fade yung color niya dahil meron pong ganun na color roof mga idol. Pero yung itong rino-recommenda ko po sa inyong price mga idol, o yung or yung Union mga idol, idadiretsa ko na lang yun, or yung Union price mga idol ay talagang maaasahan po yung kanilang plain sheet mga idol. So itong sumunod natin mga idol ay yung point four po na color roof mga idol. So magkano nga ba ang presyo ng gutter ng point four na color roof mga idol? Oh, so ito, ito na po yung susunod nating pag-uusapan mga idol. So ang presyo naman po ng point four na color roof mga idol, yung basta yung original na to mga idol ha, yung Union po ito mga idol. Yung talagang original po mga idol. Kahit po ano mga idol, i-comment nyo dito kung hindi okay yung Union mga idol. Kaya sa mga gustong magpa-roofing dyan, uh, kapag nag-order kayo mga idol, mas okay po yung Union mga idol. Union Galvasteel po mga idol. So kapag ang presyo, ang orderin nyo naman mga idol ay yung color roof na point four ay na cut twenty-four mga idol, no? So ang presyo po ng point four mga idol, no, ay nasa six hundred fifty po yung bawat cut twenty-four mga idol. six hundred fifty. So ang laki po ng diferensya nila from stainless mga idol, no? Sa stainless kasi mga idol ay nasa one eight po yung point four natin, yung price ng uh, ano natin. So halos uh, triple yung presyo ng uh, color roof sa stainless mga idol. Pero ang diferensya lang po talaga nila dito mga idol ay talagang lifetime po yung stainless mga idol. Samantalang sa color roof po, kahit po original ito, ay darating din po yung panahon mga idol na talagang masisira po siya mga idol. Uh, magkakalawangin din po dahil po gawa po ng dumi, lalo na po pag hindi tayo nagpapalinis sa gutter mga idol, no?
So kapag six hundred, uh, kapag point four mga idol, six hundred fifty po yung price niyan. So ita-times po din po natin siya sa eleven mga idol, no? eleven pieces. Kapag eleven pieces po yung kailangan natin. So ang price po nun mga idol, six hundred fifty times eleven, nasa seven thousand one hundred fifty lamang po siya mga idol. seven thousand one hundred fifty, samantalang yung uh, stainless is nasa nineteen eight po yung price ng point four mga idol. Kapag yung stainless mga idol. So nineteen eight mga idol, no? nineteen eight minus uh, nineteen eight minus seven thousand one hundred fifty equals twelve six fifty po mga idol. twelve thousand six hundred fifty. So yun po yung diferensya nila mga idol. Grabe po yung diferensya ng stainless talaga mga idol at saka sa color roof mga idol. Di mas lalo na kapag yung mga color roof lang na mga palusot, mga madaling nasisira, di mas mura na naman yun mga idol. Pero kung ako sa inyo mga idol ay ito po yung, yung union po yung orderin nyo mga idol, dahil kahit mahal po siya mga idol na color roof, ay talagang maaasahan din po naman ninyo yun mga idol na tumagal, uh, tatagal po siya mga idol. So sa twelve, twelve six fifty mga idol, lalo na kapag hindi po natin intention yung magpagater ng, ng stainless mga idol, ay talagang manghihinayang po tayo mga idol, no? So kapag naman po nagpapalit kayo ng kahit mga seven years, okay na po yung color roof mga idol. Kapag tinagal po ng ang color roof natin seven years, basta madali lang po natin siyang mini-maintain lang po natin yung uh, paglilinis dyan mga idol, ay tatagal po yung color roof natin mga idol. Maintain lang po natin yung pagpapalinis at saka yung pagpapa, uh, pinta mga idol para hindi po siya madaling masira. So sa talagang manghihinayang ka mga idol, no, kapag stainless kasi, dahil sobrang mahal po talaga kasi ng stainless mga idol, no.
So sa point four pa lamang yan mga idol.
So paano kapag sa point five naman mga idol? So sa, kapag sa point five naman mga idol, no, ang bawat presyo po kasi ng point five mga idol, lalo na kapag ka twenty-four, ay nasa seven hundred fifty po yung isa mga idol. So kapag seven hundred fifty mga idol, ang katulad ng kanina, yung stainless natin ay nasa two two po yung price niyan mga idol, dahil yun po yung price namin sa, uh, sa pwesto mga idol, no. Uh, nasa two two po yung stainless natin na point five mga idol. So kapag naman yung color roof mga idol ay nasa seven hundred fifty po yung isang piraso, seven hundred fifty to eight hundred po siya mga idol. So kapag yung color roof, seven hundred fifty times eleven, nasa eight thousand two hundred fifty po yung eleven na pieces mga idol. So from sa eleven pieces po ng stainless, nasa twenty-four thousand two hundred po yung price ng eleven pieces na stainless na point five mga idol. Dahil two two po yung isa nun mga idol, two two times eleven equals twenty-four thousand two hundred mga idol. Samantalang ang price lang po ng ating uh, color roof ay nasa eight thousand two hundred fifty or nine thousand mga idol. So Ang diferensya po nila mga idol, no, twenty-four thousand two hundred minus eight two fifty, yan mga idol, minus eight two fifty is fifteen thousand nine hundred fifty po yung diferensya nila mga idol. So napakalaki po talaga ng difference ng, oh, ng diferensya ng color roof at saka stainless mga idol. Pero ang pinagkaiba lang po talaga nila mga idol, talagang yung stainless naman ay talagang uh, lifetime na po talaga yan mga idol. Kahit ilang taon po yan mga idol. So, pero kapag yung color roof mga idol, no, ang suggest ko lang po sa inyo para sa mga gustong magpa-color roof, ay kailangan lang po mga idol ay maintain, i-maintain po natin. I-maintain po natin yung kalinisan ng ating gutter. Dahil lang nagpapasira po talaga ng mga idol, mga gutter natin is yung mga dumi mga idol, mga alikabok sa taas or yung mga dahon mga idol. Kapag hindi po natin natatanggal yung mga idol, ay madali lang po talagang masisira yung ating gutter mga idol or madaling kalawangin. Kahit original pa ito mga idol. So yan mga idol, no. Sana nakatulong na naman po itong video natin na ito sa inyo mga idol, kung magkano ang diferensya or kung magkano ang magpapa-stainless gutter at saka colored gutter mga idol. So kita-kit hanggang dito na lang na naman po itong video natin mga idol, no. Uh, maraming maraming salamat ulit sa support, walang sawang suporta nyo sa channel natin mga idol, no. Mag-iingat po tayo palagi mga idol. God bless po mga idol. Kita-kits na lang ulit mga idol sa susunod nating i-upload na video. So thank you mga idol.